Ay, thank you Lord. Okay, ayos. Pangalawa. Salamat sa biyaya, Panginoon. Kumusta po ang lahat? Welcome back sa ating channel at panibagong adventure naman tayo ngayon. So bali susubukan ulit natin. At bali yung video natin ay pag-iisahin natin lahat ng ilang gabi na pamamana dahil konti-konti lang yung nahuli nating isda at hindi tayo nakakahuli ng kulambutan ngayon at pusit. Sobrang hina ngayon ng sampa. Siguro gawa ng sa dami ng espero ngayon. Dahil nga season ng kulambutan, marami yung namamana. At syempre nag-uunahan kaya maaga pa tayong nagbihis para mauna tayo at maaga tayong makadive agad. Kahit medyo maliwanag pa, lumulusong na eh. So ayan, sana biyayaan tayo ng Panginoon at makaswerte naman tayo. Ilang araw na tayong hindi nakahuli. Wala tayong dilensya ngayon. Hanggang makaulam lang tayo. Sana ay may sumampa na at medyo may buwan na. So magsisimula nang lumaki yung buwan. Ayan, at sa mga bago pa lang dyan sa ating channel, syempre huwag niyo pong kalimutang i-like, subscribe at pindutin ang bell button all para updated kayo parati kapag may bago po tayong upload na video na kagaya po nito. Ayan, abang-abang lang mamaya pag ando na tayo sa spot. Sana pagpalarin tayo. Ayan, abang-abang lang.
A few moments later.
Ayan mga Spero, maliwanag pa pero may nagda-dive na doon. Ayan, naka-prepare na kami. Apat lang kami ngayon. Kay Jason, Bulldog at si O'Neil. Ayan. Tara, magkakaik na tayo para makadali.
Si Bulldog ang swerte
Sana makaswerte kami. Tara. Ayan, dive na kami. Maliwanag pa. <laughs> Tara.
Ay, laki. Spero. Laki pusit. Ay, thank you Lord. Sana sunod-sunod pa. Biyaya. Ay, thank you Lord. Laki. Ayos. Pangalawa. Salamat sa biyaya, Panginoon. Yan mga Spero, ahon ako. Dito na ako sa may port. Sayang yung banahawon. Hindi natin nakuha. Makalaking blessings sana yun. Pero ayos pa rin, may malaki pa rin biyaya. Dahil nakadalawa tayong kulambutan. At isang malaking pusit. Ako na lang ng tira, oh. Salamat pa rin tayo sa Panginoon. Yan, may malaking blessings pa rin tayo. Dalawa. Yan mga Spero, bali, titignan natin kung ilang kilo naman. Sayang yung banahawon, hindi nagpakuha. Malaking pera na sana. Kaya lang hindi pa para sa atin. Wala tayong kasama kasi. Ito naman yung kapalit. Malaking biyaya pa rin. Yan. Hindi pa natatanggalan ng shell at ata. Yan o. Mahigit 4 na kilo.
Yan, mahigit 4.5. Yan. 4.9. Yan o. Ayos na. Pangbenta naman tayo bukas. Hindi na lang nakadalawa. At yung pusit, binili doon sa may port pala. Yung isang piraso. Adi matris adi. Small yan to. Yan. 3 point, ano, yung pangalawa, 3.7. Ayos na, makabenta rin tayo bukas. Bale, tatanggalan ko muna ng ata. At
Uli ni Zion.
yun, good morning mga kaspero. Bale, ihanda na natin para may deliver at may pakilo na yung nakuha natin kagabi na lambutan. So ayan, tingnan natin muna kung ilang kilo bawat isa. Ayan ka. Ayan. Puro lalaki yung nakuha natin.
Wala mo katakma.
Intak mo ko sa ilarom san minoro, talaga sungugod lang na kaputang ko. Nabautod pa sa'yo. Para ka kapugulan sa'yo.
Swerte mo kung tayo sa'yo.
Maugudayon kunta, sulog ugod kuntan.
4-3.
Ayan.
O, 4-4.
4-4, ayan o. Isa.
Shit, Papa.
Sobra dos na daw sa'yo. 3.
Sobra 3 ini. Tapos ito naman yung isa. Ayan. Mahigit 3 kilo.
3, 3.
Medyo maliit ha. 3-3, ayan o.
Lagi.
So mahigit 7 kilos yung dalawa. Yan. Deliver na natin. Malabalik na ito kung maga. Paring pakamang alauna.
Wala una.
Right mga Spero, dito na tayo sa bayan. Papakilo natin yung nahuli natin.
Tingnan natin kung magkano naman yung kikitain natin ngayon. Duwa. Banahawang gud kung tadaan na ako tinupar kagabi.
Naman, ora mo ka dali.
Wala. Nahakbot ko pero utod ang sungo, ang sayo. Mawala na pugol ko. Nya kay solo la ako. Panghinayang ko gud mama gudayan ng bunungad kunta.
Wala mo lamang kaduuni mo.
Wala kay sunurot sa minuro siya. Ako wala lamang dat nagralabay na ako kay yarad sa baris pa. Mga paragpana. Bako pagparahanap ko, <laughs> mao dyan tinupar ko. Ako kaya di may limang gihapon. Dua.
Ba, kaya to. Dako nga ni. Hindi na Sige.
Dako kay sobra to 6 mil. Kay masog sobra ang kilo media.
Sayang.
Yan, bali pira.
7.7.
7.7 kilos yung dalawa. Ayan. Tingnan natin mamaya yung bayad kung magkano naman.
7.7.
Ako na ito.
Kanado.
Apugita.
Bablog ko gud ang ina.
Kuha to, di na. Pwede.
Kaway kaway sa kamera.
Yan, shoutout nga pala sa buyer natin, kay Sandy. Ito rin, oh, may pugita oh. Laki oh. Papakilo din.
3. 7.
Bali, pira.
1347. Tres ko na lang dito. 3.
Oh, pira pa? Oh.
3 naman na.
Oh, wala. Kung na sunod.
Sunod na.
So, ayan mga kaspiro. Ito yung kinita natin ngayon. Yung dalawa is umabot ng 7.7.
1, 3.
Tapos 175 yung kilo. Nagtaas ano? 5.
Ha?
Nagtaas-taas di 5.
Mao naman 175 baga?
Ah. Tapos umabot yung bayad ng 1,347. Ayan. So malaking biyaya na. Sige tayo Sunday, salamat.
Oo.
Kali kami. Yan, makabili na tayo pang almusal naman. Uwi na. Tara, so doon na lang ulit sa bahay.
Apa na ako kay ako.
Mama, ko ni.
Ako ni na sa battery.
Kari. Ano yun? At sure, ito na sa'yo, dito sa'yo. Ayan mga kaspiro, balian dito na sa bahay. Ayan, naghahantay na si ano. Tapos, yan, nakabili tayo ulam, pang almusal. Ulam naman. Saka naman yung tinapay. Dahil ito yung gusto ng ano natin, ng boss natin. Oh, kapatid mama.
Hindi.
Ako ni Sudo.
So yun, magandang tanghali po sa inyong lahat, sa mga silent viewers, subscribers, at sa mga kaibigan nating abroad, at lalo na sa mga kapwa natin Spero. Ayan, so bali, ang nangyari kasi sa kagabi natin na pamamana ay may isang malaking blessings sana na mahuhuli tayo. Napakalaking biyaya na sana. At yun nga, bihira lang ito makita ng Spero at ito ang palaging pinapangarap ng mga karamihan na Spero na makatagpo ng ganong napakahalagang nilalang sa dagat talaga. So sayang, hindi natin na nakuha, hindi na natin natagumpayan na mahuli dahil nga medyo nahirapan ako doon dahil sumot siya sa malaking bato. Kaya ayun, hindi natin nakuha. Pero ayos pa rin. At may naipalit naman na dalawang blessings, tapos nakahuli tayo ng dalawang kulambutan at isang pusit. Bali, yung kabuuan na nabenta natin dun sa pusit at saka dalawang kulambutan ay halos kumita naman tayo ng 1,547. Ayan. So ayos pa rin kahit hindi natin nakuha yung pinakamahal na nilalang. Yung kung tawagin sa amin, banahawon. So siguro next time kailangan ano talaga, sigurado na yung dakma natin na talagang mahuhuli na natin. Siguro hindi pa para sa atin yun. Kaya huwag lang tayong mawala ng pag-asa. Ayan. So tuloy lang. At ayan, so bali mag-shoutout na po tayo. So bali shoutout po kay ano, mga viewers natin at kapwa vlogger, yun, shoutout po sa inyong lahat. Shoutout po kay Ma'am Buholana Majoy, yun, shoutout po. Shoutout po kay Cup Fishing, yun, shoutout. Shoutout kay Johnny Fishing TV, yun, shoutout po. Shoutout kay Tons Baay Vlogs, yun, shoutout. Shoutout kay Darling Gabi Jane, yun, shoutout po. Shoutout kay WTV Adventure, yun, shoutout po. Shoutout kay Idol Mata Spearfishing, yun, shoutout. Kay Isla Adventure, yun, shoutout po. Kay Bisayang Niwang, shoutout. Shoutout din kay Pants Boy TV, yun, shoutout po. Shoutout kay Ken Spearfishing, yun, shoutout po. At shoutout din kay Kabigni Matski Mix, yun, shoutout po.
Shoutout kay Pain Expert One Life History. Yun, shoutout po. Shoutout kay G. Carl Night Spearfishing. Yun, shoutout. Shoutout din kay Rain Sunday. Yun, shoutout po. At shoutout din kay Bo Adventure. Yun. So, maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta at panonood sa aking channel. Ingat po kayo palagi and God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat po at hanggang sa muli na video natin upload. Sana po ay hindi kayo magsawa sa panonood at panoorin pa rin po ninyo. So maraming maraming salamat po sa suporta. Yun, ingat po kayo palagi. God bless you all.